Araw-araw anuman ang i-post sa official Facebook pages ng pamahalaang lungsod, problema sa tubig ang inirereklamo ng mga San Joseño. Kung hindi madalas na water interruption, wala talagang ni isang patak na tumutulo sa gripo o di kaya kung meron man, marumi ang inilalabas na supply ng tubig sa kanilang lugar.
Wala pa rin kaming tubig. Pang four days na namin walang tubig dito sa San Martin four.
Dalawang pangunahing dam o water reservoir na nagsusuplay ng tubig sa Metro Manila at mga karatig probinsya ang matatagpuan di kalayuan sa lungsod ng San Jose del Monte. Ayon nga mismo sa water concessionaire sa lungsod, hindi supply ng tubig ang problema, kundi transmission nito para madala ang tubig sa mga tao. Bukod sa S J D M, sineserbisyohan din ng Prime Water ang pitumpu't apat pang lugar sa bansa. Kabilang dito ang mga L G U sa lalawigan ng Bulacan na Meycauayan, Marilao, Malolos, San Rafael at San Ildefonso na pare-parehong nagkakaroon ng problema sa supply ng tubig. Ayon sa Prime Water, pare-pareho man na nagkakaroon ng water interruption, iba-iba ang sanhi ng pagkaantala nito sa bawat lugar.
Actually sir, uh, hindi siya totoo na wala talaga supply. Nagkakaroon sila, uh, may mga areas yun, lalo na yung mga nasa matataas na lugar. Siyempre nauna po yung nasa mababa. So, kumukuha na yung mga tao sa maba, yung mga nasa mababang lugar na tubig. Then, uh, after ng off-peak hour, o sabihin natin mga alas nuwebe, alas dose ng madaling araw na, doon pala nakaka-recover yung water natin para umakyat doon sa mataas. So, kaya iba nakaka-experience mga madaling araw sila, alauna ng madaling araw na ano. Mm-hmm. Dahil doon sa populasyon na rin po ng San Jose. Mm-hmm. So ngayon, ang programa namin is nagpa-hold na po kami ng aplikasyon doon sa mga nasa mga matataas na lugar, like kay Banban, na Paradise, at saka San Isidro. Kasi sila yun ano eh, naapektuhan eh. Kapag kumuha yung nandito sa baba, nag, nag, nag-apply, nag-apply, mas maapektuhan yung nasa taas na lugar. Before partnership kasi, ang concessionary lang po ng San Jose is ninety thousand. Ngayon po ay meron na po tayong one hundred twenty-eight thousand na po. So, malaki na nadagdag, nadagdag doon sa concessionary namin. Uh, yun. So, yung infrastruktura, kailangan namin magdagdag na. Ang third to the largest uh, service provider sa buong Pilipinas. Yun naman sir, hindi naman kami tumitigil. May mga proyekto na nakalatag dyan. Katulad na lang, within the year, ilalatag na namin itong Kuto Gaya-Gaya na pipe laying na six hundred millimeters para maging sufficiente yung tubig doon sa mga matataas na lugar dito sa Graceville, sa Gaya-Gaya, sa, sa ibang Tungko areas. In next uh, five to ten years po yan, Uh, siguro five years from now on, uh, yung improvement, ano, they will uh, experience twenty-four hours na po yun.
Ngayong twenty twenty-four, nasa ika-anim na taon nang tumatakbo ang twenty-five-year joint venture agreement ng San Jose Water District at Prime Water C S J D M na ang layunin ay mas mapaganda ang supply ng tubig sa lungsod. Kasalukuyan ayon sa water concessionaire, four to five percent lamang na aabot sa one hundred twenty-eight thousand na kabahayan sa lungsod ang identified na nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng tubig. Kabilang dito ang Barangay Bagong Buhay one at ilang mga kabahayan mula sa United Barangay Santa Cruz at United Barangay San Martin. Ang four to five percent na ito aabot sa six thousand four hundred na kabahayan sa lungsod ng San Jose del Monte. At ang mga reklamo, hindi lamang nanggagaling sa mga nasabing barangay.
Mga Sabado, Linggo kasi siyempre alam naman natin maraming gumagamit. Sabay-sabay yan siyempre. So magtsatsaga kami. So problema pa rito sa kanila, pag meron ka second floor, hindi umakyat ang tubig. So babantay mo siya madaling araw. So may trabaho ka, mapupuyat ka.
Nagpapaigib kami pag umaga, pag magkaroon kami. Pero lahat nung nag-iigib ng tubig, hindi na makaigib kasi nawawalan din. May araw na mag, mawawala ng mga eleven or twelve, pero hindi na yun siya babalik. Ano, nag, nagsahod kami ng ulan. Dari panghugas lang po namin.
Pag Sabado, Linggo po kasi minsan hanggang six A M lang po ang tubig. Tas pag week, weekdays naman po is hanggang ano lang po, seven, umabot naman po ng seven. Minsan hanggang five P M lang. Tanghali, kailangan gumising ka na talaga ng sobrang aga.
Ah, malaking epekto sa akin, lalo na kasi itong tubigan namin, ah, dito uma- umaasa yung mga tao araw-araw sa amin sa pagkuha ng mga inumin, sa mga panggamit sa pangluluto. Kaso, lalo na pag Saturday, Sunday, ang hirap ng tubig dito sa amin. Eh, nagrereklamo sa amin dahil, syempre, laging wala. Every month, nagbabayad ng thirty thousand, monthly yun. So, hindi parang hindi namin na, na ano yung ano, nare-reach yung gano'n na ano na thirty thousand. So, parang lugi talaga kami. So, hirap na hirap kami dito. Nagpapadala kami ng mga tubig dito. Lalo itong tubigan ko noon, wala talaga. Zero na yung business ko noon. Oh, laging, laging wala talagang ano, walang kita.
Ano po, sa hirap ng buhay ngayon, napakamahal, sobrang mahal siya talaga. Hindi kagaya sa pwede ka magbayad. Sa Quezon City, mababa lang ang ano nila. Yun, sana ganun. Mas malapit tayo sa tubig, dapat mas mura, di ba? Magkakaroon naman. Yun lang, pagka nagkaroon, ang dumi talaga. Yun yung ano namin. Maitim, mabaho, may amoy siya.
Dahil walang direktang kontrol ang pamahalaang lungsod sa operasyon ng water concessionaire, pansamantalang solusyon ang hatid nito habang patuloy ang pakikipag-ugnayan sa San Jose Water District at Prime Water. Gamit ang mga fire trucks ng pamahalaang lungsod, nagrarasyon sa iba't ibang mga barangay na napag-aalamang nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng tubig. Katulong sa pagrarasyong ito ang isang truck mula sa water concessionaire. Sa isang pagpupulong, humingi na ang pamahalaang lungsod ng karagdagang truck sa San Jose Water District at Prime Water upang mas marami ang mabigyan ng supply ng tubig kada araw. Araw-araw rin ang pagresponde sa kawalan ng tubig sa mga lugar na nagpapahatid ng kanilang reklamo sa Public Information Office Facebook page. Sa parehong pagpupulong, iginiit ng water concessionaire na ang nangyayaring kakulangan sa supply ng tubig ay hindi responsibilidad ng pamahalaang lungsod. Ganun pa man, hindi tumitigil ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa paggawa ng aksyon upang maisaayos ang supply ng tubig. Bukod sa pagrarasyon ng tubig, nabuo na rin ng Sangguniang Panlungsod ang Technical Working Group o Special Investigation Committee upang alamin at mabigyan ng aksyon ang kasalukuyang estado ng water supply sa lungsod. Patuloy rin ang pag-iipon ng datos ng Public Information Office at ng Office of the City Legal Service upang malaman kung saan ang mga lugar na nagkakaroon ng kawalan ng tubig para agad na mabigyan ng rasyon ang mga ito. Inimbitahan din ng pamahalaan ng water concessionaire sa isang on-site inspection para personal na makita ang lagay ng mga lugar at mga pasilidad na nawawalan ng tubig. Samantala, patuloy naman sa pagsusulong ng mga batas sa Kongreso si C S J D M Lone District Representative Honorable Florida P. Robes upang maisaayos ang supply ng tubig hindi lamang sa lungsod kundi pati na rin sa buong bansa.
I hope the L U A would come up with a water policy reform. Pag hindi po talaga compliant, huwag niyo na po antayin na umiyak ang taong bayan. Kayo na po mismo ang mag-interfere para wala na po tayong political sa mga ganitong basic needs or basic utilities. You have to interfere. Number one, una, lahat ng inyong mga concessionaires or ka-joint venture ninyo, ang Facebook account or ang kanilang mga opisina, sarado. Pag may tumatawag, may nagrereklamo, walang sumasagot. Ang lokal na pamahalaan ang nakikipagdebate sa sambayanan. That's number one. Number two, kung meron man water interruption, hindi naman dapat isa, dalawang linggo o tatlong linggo. Pag lumagpas ng, ng linggo ang isang lungsod o isang munisipyo, aba, ang baho na po namin dito. So bakit hindi niyo po ito nakikita? Ang laki po ng problema nito. All over the Philippines, pag nakita mo po sa Facebook, umiiyak sa tubig, na hindi dapat problemahin. Kasi kung sinasabi nga ng ating uh, administrator ng M W S S, may mandato ang ating Pangulong Bongbong Marcos, aba, L U A should also work with us. Ang ibig ko pong sabihin ay, wala na ng tubig, Minsan may tubig, maitim pa, madumi pa. Pagkatapos, maniningil pa kayo ng pagkataas-taas. Pag naningil pa kayo pagkataas-taas, pag hindi nakabayad, yung mahirap, puputulan ninyo. Pagkaputol, may penalty charges, meron pang connection charges. So please take note of that.
Samantala, sa tulong ng pamahalaang lungsod, tinitignan na ng ibang mga malalaking negosyo sa San Jose del Monte ang paghahanap ng ibang water concessionaires na makapagbibigay ng serbisyong kinakailangan ng kanilang mga kliyente.
Si L G U kasi, they requested for a meeting with Maynilad uh, para magbigay ng status uh, updates and mag-air out ng mga concerns nila, no, regarding sa nangyayari with regards to water and wastewater dito sa San Jose del Monte. So kami, Maynilad, as one of the largest water concessionaires here in the Philippines, and malapit din naman yung concession area namin to San Jose, no, uh, pumunta kami dito to talk to the L G U, and sila L G U din, nag-invite din sila ng mga ibang developers, mga real estate developers, para maintindihan din namin, ma-understand ano yung current situation nila with regards to water, no? And also to provide them with possible solutions. So nag-discuss kami, nag-deliberate kami, and nag-brainstorm kami ng mga certain ideas. Ano na yung nangyayari sa kanila in terms of water, and ano pa yung mga possible na kailangan nila for, for water. Marami kasing factors involved. May commercial pa, may technical, may operational. Uh, I think in reality, medyo yung ganito klaseng project kasi infrastructure depart, uh, ano siya, eh, infrastructure project siya, no? So in gunong, sa gunong klaseng mga uh, projects, medyo it can really take time, especially if kunyari magbe-build ka ng distribution network mo and what. So marami talagang uh, inputs na kailangan and marami pang variables na kailangan pang i-discuss, commercial, technical, legal, regulatory, no? So in, I don't think na it can be, or medyo magiging mabilis yung ano, mabilis yung operationalization if ever, or commencement, no? Kasi marami pa talagang ano, marami pa talaga. But I think ang maganda is we want to provide, if it's possible, the best possible solution to address yung water requirements ng San Jose. So kailangan lang talaga namin siyang pag-aralan ng mabuti and to discuss it further with the developers para mas maganda, mas holistic, and mas complete talaga yung mabibigay namin na uh, possible solutions to them.
Kung kakayanin ng mga panibagong concessionaire ang demand ng mga malalaking negosyo sa lungsod, mas kakayanin nito ang pagsusuplay ng tubig sa mga residential area. Hindi naman isinasara ng pamahalaang lungsod ang oportunidad sa pagkakaroon ng karagdagan o bagong water service provider sa The Rising City. Kaakibat ng pagdami ng tao ay ang pangangailangan sa sapat na supply ng tubig. Sa pagtugon sa problemang ito, pinag-aaralan hindi lang ang teknikal, kundi ang legal na aspeto upang masolusyonan na ang problema. Kasama ang mga Barangay Public Information Officers para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.